Sa kanila.
Stell, paano ang ano ang pakiramdam? Nakatabi mo si Chito Miranda, Billy Crawford, Julie Anne San Jose. Was there a moment na na-overwhelm ka?
Sobra, Tito Boy. Nung inoffer pa lang po sa akin tong project na to, sabi ko na lang po sa sarili ko, talaga, like, nakikita na nila ako as coach ng The Voice. Kasi never in my wildest dream na makikita ko yung sarili ko dun sa chair na yon and uh, to be part of the set, amazing set ng coaches with Julie Anne, of course, si Coach Billy and Coach Chito. Grabe, mga ina-idolize po yan ng parents ko. <laughs> Like, parents ko na po talaga yung nakakakilala sa kanila. But kilala ko po sila. And I'm very happy and overwhelmed and super blessed na napapaligiran ako ng, ng sobrang kilalang tao and of course, sobrang talented nila. Wala akong masabi.
No, I mean, let's, let's make that very clear. Bill, I mean, Julie Anne is a superstar. I mean, halos isang taon lamang yan ang diferensya ninyo.
Yes. Yes.
Uh, para klaro lamang, uh, of course, Chito is a legend in this business.
<laughs> Super.
Pero ano ang reaksyon ni Ken? Anong reaksyon ni uh, Josh? Ano ang reaksyon ni Pablo, ni Justin, noong inoffer ka nito?
Sabi po nila sa akin, "Stell, pag di mo pa, pag di mo pa tinanggap yung project na yan, di na namin alam ano gagawin sa'yo." <laughs> Kasi Tito Boy, ako po um, bilang nasa part ako ng S B nineteen, sobrang mapili po ako sa mga projects na pwede kong tanggapin. Kasi po ako, gusto ko po prioritize yung group muna. Like, nasa S B nineteen ako, so yung gagawin ko is all about S B nineteen first.
Okay.
But when this project po approaches me, sabi ko, bigatin to. Like parang hindi ko alam paano ko to iti-take. But with the help of my group, my team, my family, sila yung nagpakita at nagparamdam sa akin na you really deserve that spot. Like kunin mo na. And binigay yan sa'yo kasi alam nilang kaya mo and dapat tanggapin mo ng buong puso.
I, I, I was so excited to be here today kasi magpapaturo ako sa iyo ng Gento.
<laughs> Ay!
Kayo ba? You wanna learn Gento? Mamaya gagawin natin yan.
Okay po.
Pero ito, pumasok lamang sa isipan ngayon. Uh, you, you guys still stay together?
Um, hindi na po.
Hindi na.
Hmm.
Kasi sasabihin ko sana, ikaw pa bang nagtatapon ng basura? <laughs> Oo, naalala ko yan. Ikaw pa bang pinakamatagal sa banyo? Ikaw pa ba? <laughs> Naalala mo yon?
Siguro po kung magkakasama kami, same pa rin po. Ako pa rin pinakamatagal sa C R.
Same pa rin. Medyo, medyo may pagkamatakaw. Naalala ko yon nung naglulukuhan kayo yon.
Ako pa rin po yan. <laughs> Opo, opo.
No, and you also guys take care of your fans. eighteen, is that the way you pronounce it?
Yes po, eighteen.
eighteen. Your fan army who won and uh, natalo po ang ilang mga fan armies ng <laughs> iba't ibang international artists katulad ni Selena Gomez, am I right? And uh, Taylor Swift. Uh, this was uh, the Billboard Fan Army Face Off twenty twenty-three.
Fan Army. Yes po.
Congratulations.
Thank you so much po, Tito Boy.
Ano ang, ano ang <laughs> maraming membro nasa studio ngayon. What do you wanna tell uh, eighteen?
Sa eighteen, parang lahat naman po ng words kung gaano kami ka-thankful and ka-overwhelmed sa support nila, nasabi na namin. But yung mga ganong klaseng nangyayari sa career namin, like nananalo ng awards, na-acknowledge kami not only here in the Philippines but also international, it's all because of them po, Tito Boy. Kasi kung hindi talaga sa kanila, kung hindi dahil sila na naniniwala sa amin before, baka wala nga pong S B nineteen talaga ngayon.
Tama.
So, lahat po ng ginagawa nila para sa amin, super na-appreciate po namin. But also, we do our part to, ano po yan, to showcase our skill, na ipakita yung kultura ng Pilipinas, gaano katalen-, katalento ang mga Pinoy, how we love our, our, our culture, our roots, yun po yung pinapakita namin. And sila na po yung gumagawa ng ibang bagay na pag-promote din sa group namin, which is we really love.